Alamin natin kung meron nga bang mga pasahero na stranded sa mga pantalan ngayong nananalasang Super Typhoon Nando. Si Gab Villegas sa report live. Gab?
Audrey, sa mga oras na ito ay tuloy-tuloy lamang ang pagdating ng mga pasahero dito sa Manila Northport Terminal dito sa Maynila. Itong mga pasaherong ito na nasa aking likuran ay nakatakdang bumiyahe ngayong umaga papuntang Cebu, Bacolod at Cagayan de Oro. Pero meron pa rin tayong mga kababayan ang nananatili pa rin stranded sa mga pantalan sa Luzon dahil pa rin yan sa pananalasa na Super Typhoon Nando. Ayon sa Maritime Safety Advisory ng Philippine Coast Guard, mula alas 12 ng tanghali hanggang alas 6 ng gabi nitong September 22 ay aabot sa 115 mga pasahero at driver ang stranded. Stranded rin ang nasa 7 vessel, 25 motor bangka at 34 na mga rolling cargo. Stranded ang mga ito sa mga pantalan sa Quezon, Batangas, Marinduque at La Union. Aabot naman sa 21 vessel at 7 motor bangka ang pansamantalang nananatili sa mga nasabing pantalan. 10 vessel naman ang pansamantala ring nakadaong sa Sual at Labrador sa Pangasinan. Aabot sa 2 vessel naman at 5 motor bangka ang nakahimpil rin sa Casiguran at Mahatao Port sa Aurora. Sa datos naman ng Philippine Ports Authority, kanselado ang mga biyahe ng mga barko sa mga pantalan sa Bohol dahil sa walang available na barko. Kanselado ang mga biyahe mula Bohol patungong Camiguin, Cebu at Siquijor. Kanselado rin ang mga biyahe mula Coron patungong El Nido at vice versa sa Palawan. Gayun din ang biyahe mula San Pascual, Masbate patungong Pasacao, Camarines Sur at San Andres, Quezon. O di sa mga oras na ito ay nakakaranas tayo ng paambon-ambon na dito sa Manila Northport Passenger Terminal dito sa Maynila. Nagpaalala rin ang PPA sa mga pasahero na iwasan ang pagpunta sa pantalan kapag ganitong nakakaranas ng masamang panahon, lalo na kung delikado nang lumabas ng bahay. At para rin malaman kung ano yung status nitong mga biyahe papunta sa kanilang mga destinasyon, pinapayuhan ang mga pasahero na makipag-ugnayan sa mga shipping companies sa pamamagitan ng pagtutok sa kanilang mga social media pages o di kaya ay mangyari lang na tumawag sa kanilang mga ticketing offices. At yan muna ang update mula rito sa Manila Northport Passenger Terminal dito sa lungsod ng Maynila. Balik sa inyo dyan sa studio.
Alright, ingat po sa ating mga kababayang babiyahe pa lamang. Maraming salamat sa iyo, Gab Villegas.